Alliance Pillar ng uh, uh, Central Branch po ni uh, uh, P C G S N A S, si uh, Primer Chief Global Supreme uh, National Corporate Jazz. Palakpakan po natin. Okay, uh, kasunod po si uh, uh, P C G S National Corporate Doc. Ayan po, uh, ayan po, no? Okay, sa Red Dragon ng uh, Wing Coalition, uh, C N P N C F Marie. Ayan, ayan po, no? Ah, pasensya na po, nakalimutan po kanina o baka nahiya lang po lumapit sa atin pong uh, nagsusulat. Okay, uh, huwag po kayong mahiya. Okay, natapos po yung uh, pagpaliwanag patungkol po sa tulungan. Alam ko po, kala ko kanina makalimutan yung happy birthday, pagbate. Dalawa kasi ang programa, no? At napakaganda ng atin pong programa ngayon, kahit lalong-lalo na po sa mga babasbasan. Alam niyo po kung bakit. Ito po kanilang pagbasbas hindi po makakalimutan at maaaring makatipid ang mga opisyalis ng cavalry kasi pwede nilang sabihin na birthday mo naman yan, press, kaya ikaw na gumasto sa ating anniversary. Ayan, <laughs> yun po yung mga ano yan eh. Maaaring pumayag sila yung mga opisyalis ng cavalry na sige, sa birthday mo na lang, kaya para wala kaming gagastusan kasi birthday mo naman yan eh. Yan po, no? Okay, sunod po na magbibigay po ng mensahe. Di po natin alam kung ito po'y encouragement or discouragement. Tawagan po natin Primer Chief, Global Supreme, uh, Charter National Chairman ng Joint Coalition Pillar, P C G S, Larry.